Good morning mga lodi, mga idol, mga ka-hunter. Uh, update lang ko kayo sa pagpapaligo ng aking mga pangati. Magiging gagawing pangati sa susunod na taon. Ayan si Bulan, no? Yung nahuli natin sa Magallanes, Sorsogon. Ayan. Ayun naman si Abo. Yung Abo, yung bagong gagawin kong pangati. Ayan. Ayan o, si Abo. Mga pinaliguan ko. Ayan si Bulan. Ito naman si Bugtong, yung dati natin pangati. Ayan. Ayan si Bugtong. Ayan. Ayan. Ito naman si Hamit. Ayan o, lugo na mga lodi, mga idol. Lugo na siya o. Pero pinaliguan pa rin natin. Ayan si Bugtong. Hamit. Mabait na po yan si Hamit, si Hamit. O, ayan. Nag-ibang kulay ang balukbang batok niya. Nagbulik-bulik, itim at puti. Ayan, medyo may lapilap siya pero mabait na siya. Madali na siyang huli, hindi na kagaya ng dating pag dinaysa natin ganito, nagwawala siya ng gusto. Ayan, si Hamit. Ayan. Magandang klase yan, mga idol, pulang tainga. Gawin natin pangati. Ayan. Ito yung dating pangati natin, si Bugtong. Nakakahuli, yan si Bugtong ang nakahuli kay Bulan dito. Doon sa Magallanes, Sorsogon, sa may ano kaya, sa Bulan. Ayan naman si bagong ko natin, oh, pangati, gagawin pangati. Abuhin. Bangkas na may pagkaabo. Ang ganda, binabay ang dating. Maliit pati. Baka yan maganda. Ang sinyalis ng kaliskis kaya ako. Yan yung sisiw na galing sa Rizal na kapangit-pangit. Ngayon ang ganda na, oh, dumalaga na. Ayan. Ah, si Bulan, pakinig niyo yung tilak ni Bulan. Oh, mga lodi, mga idol. Ayan. Oh.
Duya pa ka oh.
Bagong tanim yan.
Ano naman kuya?
Bagong tanim yan.
Malaki, malaki.
Oh. Ayan yung ating mga sisiw. Bagong pasisiw. Mga lahi na yan ng mga labuyo. Ang inahin. Ang tandang. Ang makapagpabreed. Di atin si kulit na bantam. Ito naman yung si Chick Chick. Mga lodi, mga idol. May sisiw na rin si Chick Chick. Ayan. Natira lang ay pito. Siya mang pinisa niya. Pito na lang. Ngayon, namatay yung iba. Ito yung isa, si Balbasin. Anak ni Balbas. Ayan. Oh. Kapatid ni Chick Chick. Ayan. May mga sisiw na rin sila. Ayan ay sampu. Natira ay walo na lang. Namatayan ng dalawa dahil nang nadukot yata ng pusa. Nakalpas siguro ng gabi, nalaglag, nalaglag sa kulungan ng gabi. Dukot ng pusa. Ayan. Mga lodi, mga idol. <clears throat> Maganda yan. Ayan. Yun yung ating dalawang pato na si Kalibo. Kalibo.
Yan. Si Katsa at si Kalibo. Katsa! Galing sa Kali. Oo. Oh. So, galing sa Kali yan. Yan. Magaganda yan. Binibreed natin para makapagparami tayo. Ito naman, yung ating asong si Whitey. Oh. Whitey. Oh, yan. Galing kay Kamario yan. Shout out sa pamilya Gardula. Kay Kamario. Yan. Malaki na. Ito naman si Tisa. Yes, ah. Bas. Ayan, si Yesa. Malaki yan. Malaking lahi yan, oh. Oh. Yes, oh. Yan. Galing naman yan kay Kasusan at kay Ka Henry Bathan. Shout out sa pamilya Bathan. Yan. Oh, Lodi. Ayan, oh. Yung iba natin manok nagagala. Yan. Mga tanim natin. Mga tanim na natin. Yan. Shout out tayo sa mga, yan, yung isa pang manok na galing sa Kali. Kay Kuya Munding, shout out sa kanila, sa pamilya ni Kuya Munding Flores. Yan. Uh, shout out tayo sa mga mga Lodi Idol natin. Kay Lodi Moto. Shout out sa iyo, Idol Lodi. Saludo ako sa iyo. Shout out din kay Yankee T V, kay G C Mix Vlog, kay kay Gabi Boy Mix Vlog. Shout out sa iyo. At kay Miss Queen, Missus Ni Gabi Boy, shout out sa inyo. Kay Queen Dabao, kay Idol Moto, kay Tisa Channel, kay Kasipag T V. Boss, saludo ako sa iyo, sipag mo talaga. Kay Juan Lagalag, kay Ipis Sampaga, Idol, saludo din ako sa iyo. Kay Bicolano Mix Vlog, at kay sa mga tropa natin, kay John T V, kay Ragosta T V, at kay Tulodos. Idol, nasa Korea siya si Tulodos. Idol Tulodos, shout out sa iyo. At saka sa mga Kala lodi pa natin, mga lodi natin from kay D X N Kit Vlog. Idol, saludo din ako sa iyo. Sa pamilya Orquejada, kay Upline Toto, P O, kay P O, P E O Group Team Building. Saludo ako sa inyong lahat. Kay Ricky Boy T V, kay Mox twenty-three T V. Idol, saludo po ako sa inyo. At sa lahat ng mga lodi natin na hindi pa hindi natin na alala dahil wala tayong listahan. Sa mga tropa natin, uh, gaya ni na sa mga grupo natin, kay na Allen, yung binisita natin kahapon, kay Allen Olbis uh, Ventura at sa kanyang kapatid at magulang. Shout out po sa inyong lahat at good morning. Kay Idol Manny Champion Green Pula. Idol, good morning. Kay ang kasama ko po kahapon, pagpunta kay na Allen Olbis Ventura, si Upline Ida Romaguera. Shout out po sa inyo, pamilya Romaguera. At sa pamilya Pachica, maraming salamat po. Shout out sa inyo. Misis ko, si, uh, shout out sa misis ko, kay Angeline, kay Angeline Angelita Pacheca, yung misis ko. At saka po sa aking pamilya, shout out sa mga anak ko. Uh, sa lahat-lahat, hindi ko na isa-isahin. Marami kasi si walo sila, si Dwight, si Princess, si Alin, si Peter, si Francis, si J C at si, si J C, si Aldin at si Kyle, yung aming bunso. Uh, inisa-isa rin, di ba, mga lodi, mga idol. Uh, shout out sa kanila. At sa aking magulang, sa aking ama, ang tatay Lucring, Lucrecio po Magallanes, na magdaraos siya ng birthday seventy-five years tomorrow, bukas. Happy, happy birthday po sa iyo, Tay. Bagamat ako'y wala sa tabi mo, bagamat ako'y wala riyan, happy birthday po sa inyo. Huwag po kayo mag-alala. Makakabawi rin po ang inyong abang lingkod, ang inyong anak. May awa ang Diyos, makakabawi rin po ako sa inyo. Papanalangin ko na lamang po na sana'y pagpalain pa at padaluyin pa ang mahaba pang buhay para sa iyo at padaluyin ang lakas na kailangan mo higit sa lahat sa mga paglilingkod sa Diyos at sa mga pangangailangan mo.
Sa pamilya Magallanes dyan sa Oriental Mindoro, lahat po sa inyo. Saludo ko sa inyo. Shout out sa inyo lahat. At saka kay Mindorinyon Tisoy ng Oriental Mindoro. Todi Idol, shout out sa inyo. At good luck po sa inyo lahat. God bless. I love you all. Hindi po bye-bye. Kung hindi, see you next video.